Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tuluyan ng nagbitiw sa pwesto si Office for Transportation Security o OTS Administrator Ma.O Aplasca kasunod ng hamon sa kanya ni House Speaker Martin Romualdez. Kinumpirma ito ni Department of Transportation o DOTr Secretary Jaime Bautista base sa resignation letter ni Aplasca na naka-address kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa resignation letter, sinabi ng opisyal na wala siyang ginawang masama kundi isulong ang matapat na serbisyo ng kanyang opisina sa lahat ng airport terminals sa bansa. Ang pagbibitiw ni Aplasca ay dahil sa banta ni Romualdez na harangin ang proposed budget ng OTS at DOTr dahil sa issue na kinasangkutan ng screening officer ng OTS. Samantala, sa investigasyon ng DOTr, napatunayan ang sabwatan ng apat na tauhan ng OTS sa nawawalang dolyar ng pasaherong paalis sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ayon kay Secretary Bautista, ang apat na kinabibilangan ng dalawang babae at dalawang lalaking empleyado ay sinuspindi na kaugnay ng pangyayari at nakatakdang ipagharap ng kasong administratibo. Napatunayan din na ang nawawalang $300 ang nilunok ng screening officer at hindi tsokolate na idinahilan nito sa kanyang affidavit. Hindi nakalusot sa Commission on Appointments o CA si Health Secretary Teodoro Herbosa. Gayunman, nilinaw ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ang pag-bypass sa ad interim appointment ni Herbosa ay sanhi ng kakulangan ng panahon. Muling itinakda ang pagdinig sa appointment ng kalihim sa Nobyembre kapag nagbalik ang sesyon ng Kongreso. Mayroon na lamang tatlong sesyon ng Senado bago mag-adjourn sa September 30. Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation na intact ang lahat ng impormasyon ng mga miyembro nito. Kasunod ito ng ransomware attack sa kanilang website kamakailan. Magkatuwang na nag-imbestiga ang National Bureau of Investigation o NBI, Philippine National Police o PNP kasama ang Department of Information and Communications Technology o DICT at National Privacy Commission. Tiniyak naman ng PhilHealth na inaayos na ang kanilang computer system upang hindi maulit ang pangyayari. Inihayag pa ng Government Health Insurance na hindi sila magbabayad sa cyber hackers na humihingi ng $300,000 kapalit ng ninakaw umanong data sa kanilang website. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.